Oops, may sayawan na. Ayan, so hello mga Marahtess, for today's video is andito nga pala kami sa Taguig dahil may okasyon. So inimbita kami ng pinsan ni Mister dahil may okasyon nga daw. Kaya ipapaliwanag ko sa inyo mamaya mga, mga Marahtess kung anong okasyong nangyayari dito sa Taguig. Charot. So ayan, bago yan is ipakita ko muna sa inyo kung ano yung pagkain. Actually, hindi naman karamihan pero masarap naman. So ito nga palang nasa box na red is ito nga pala yung gulab jamun. So ayan, kukuha na nga ako dyan ng isa dahil kakain kami ng baby ko. Gulab jamun guys, ito yung mga sweets sa Indian. Masarap yan guys. At meron din silang, uh, ipapakita ko din sa inyo yung kanilang ibang pagkain. Meron din sila ditong uh, bread pakora. Bread pakora guys is is tinapay or tasty bread na pilaman, pinalaman na ng patatas, tapos nilagyan ng harina or breadcrumbs, tapos pinirito. And then meron din sila ditong vegetable pakora, pwedeng sibuyas, patatas, at saka uh, cauliflower. And then ganun pa rin nilalagyan ng harina, tapos iprito. And then meron din silang bihon. Ano, ito nga pala ang kanilang mga naggagandahang mga bisita, mga Indiana. So lahat yan, oh, tingnan nyo naman, oh, di ba? So hindi pa dito dumating lahat mga Marahtess, meron pang hindi dumating. At, at ito na mga Marahtess, dito sa video ito, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang kanilang ginagawa. Bakit nga ba ito may mga dahon-dahon? So ganito yun mga Marahtess, habang nanonood kayo, pakinggan nyo lang ang mga sinasabi ko ha. Ito, ito nga pala mga Marahtess nakikita nyo ay parang may mga laruan ng bata, meron ding mga, meron ding lubid, tali, tapos merong mga dahon-dahon. So itong mga dahon-dahon na to, tinatalian nila yan na parang sampayan. Ganon, tatalian nila yan kasama yung mga uh, laruan ng bata na parang giling-kiling-kiling, yung pang ice cream. Alam niyo naman yung mga laruan ng mga bata, kung Bisaya ka o Tagalog ka, maintindihan mo yan. So ayan nga pala yung mga dahon, itatalian nila yan, pagtabi-tabihin nila yan, yung parang para tumaas o humaba yan. Tapos, ah, pagkatapos ng talian mga Marahtess, ay ilagay nila yan sa harap ng bahay, itatali yan sa harap ng bahay. Ito nga pala ay tradisyon ng mga Indian. Dahil kapag once na nagkakaanak sila doon ng lalaki, ay ganito ang kanilang ginagawa para daw dili mawakwak. <laughs> Pero teka lang, bago ko ipagpatuloy, ako muna ang bida. O, di ba? Charot! O, eto na, mag-picture taking na daw kami bago ito isampay sa bubong, charot. Bago yan, mag-picture taking muna kami bago ito itali. So, syempre, ako yung dyan sa gitna dahil kami ang pinsan. Charot! Sila may mga bisita niya dito, mga kaibigan, mga kakilala lang, mga Marahtess. So, ayan, kaya kung dami mong tanong-tanong, ayan na, in-explain ko na ako yung nandyan katabi ni Aman dahil si Aman, uh, brother niya yung uh, asawa ng brother niya, nanganak ng lalaki. Hindi po yung asawa niya, hindi po yung lalaki ang nanganak ng lalaki ha, yung babae po. <laughs> Ayan, so mga lalaki muna ang mag-picture taking after ng mga babae. Tapos pagkatapos ng picture taking mga Marahtess, ay itatali na yan dyan sa taas ng kanilang bahay. O diba? So panoorin ha, panoorin maigi.
Picture, picture is done! So, ayan, ibibitay na yan dyan, guys. So, panoorin nyo yan, oh. Ayan, ilalagay na yan dyan sa taas. Itatali na yan dyan sa taas. Ganito kasi ang mga tradisyon ng mga Indiano, guys. Basta kapag Indian, kapag nagkaanak ng lalaki, ganito po, ma'am. Ah, bumili, kay, bumili sila ng mga laruan ng pangbata. Ganyan yung maingay, guys, para, para yung ano, para uh, hindi makapasok yung mga negative energy. Kumbaga sa atin, mga negative dyan ay hindi makakapasok. So, pag ganyan, maingay-ingay. Kumbaga tayong Pilipino, meron tayong wind chime, di ba? Yung parang maingay pag nahanginan. So, ganyan, guys. Tapos, meron ding mga dahon-dahon. Itatali yan dyan. Tapos, isasampay. Ay, este, itatali yan sa ibabaw ng bahay nila. At pagkatapos ng itali yan, guys, guys, pagkatapos nabubulol na ako, lumakad na kami ng kalayo-layo, guys. Charot. Lumakad kami ng mga three hundred or four hundred meters yata yan. Pero same subdivision pa rin. Dadalhin pala yung isang, ano, yung isang, isang tali naman na may mga dahon at mga laruan, dadalhin naman sa ibang bahay, pwedeng sa relatives na bahay, pwedeng sa kaibigan na bahay. Uy, mga Marahtess, nakasandal pala ako dyan, pinalakad nila ako ng kalayo-layo, charot! So, ayan na nga, Marahtess, andito na kami sa bahay ng kakilala ni Aman o kakilala nila. So, mga kaibigan pa rin to, guys. Dito na naman daw itatali. Pero kung bago yan, picture na naman muna kami. So, syempre, hindi talaga ako mawawala dyan. Ako yung bida, charot. O, diba? Iba muna yung mag-video. Napapagod din kaya ako, no? Ako na mag-videographer. Ako pang editor. O multitasking, diba? O, ayan na. Hinawakan ko na naman ang tali. Katabi ko na naman yung pinsan ni Rocky. Dahil nga, ay pagkatapos mag-picture dyan, ay itatali na naman yan daw dyan sa ulo-ulo namin. <laughs> Charot! Ayan, so itatali yan dyan, guys, after mag-picture-picture taking. Ayan. Tapos, ganyan ang mangyayari. O, diba? Tapos na mag-picture, tapos na rin ang tapos na rin ang video. Thank you nga pala sa magandang babae na nag-video nito. Napakabait nito. She's eighteen years old. Napakagandang babae naman nito. So, ayan na, guys. Pagkatapos ng itali dyan, ay uuwi na kami at babalik na kami sa bahay ng pinsan ni Rocky. At doon na naman ay magsasayawan daw yan sila, magkakainan. Pero bago yan, binidyohan ko muna yung dalawa doon sa likod ko. Siyempre, hindi ako mawawala dyan, no? O, eto na, dito na tayo. Pagdating namin dito sa bahay ulit, ay kakain na naman ulit. So, hindi naman yung kain na yung kain like kanina. Ay, ito naman ay tsaa na naman at saka may partner na sweets. So, hindi ko na ipakita sa inyo yung sweets dahil hindi ko naman alam kung anong pangalan ng sweets na yon. Uh, kasi wala dito sa Rocky eh. Nasa labas kasi yung mga lalaki kaya wala akong matanungan kung anong klaseng sweets yun na pinartner nila sa tsaa. Pero nagvi-video ako pa rin. Oh, ayan yung bihon. Ayan, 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 ayan guys. Ayan yung sweets na sinasabi ko sa inyo. So nag-video muna ako dyan. Pagkatapos nga pala nila guys magtsaa, Mag-picture taking, selfie-selfie daw muna sila. O, di ba, charot? So, ako nga pala ay wala dyan gaano kasi nga uh, tinatawag nila ako, gusto nila akong pasayawin pero hindi ako sumasayaw. So, ako lang yung taga-video dyan. So, ako na yung video, uh, videographer, ako pa yung editor, mag-upload, maniningil pa ako, magluluto pa ako ng pagkain, mag-alaga pa ako ng baby. O, di ba, multitasking si Mara? O, ayan, ayan, nagsasayawan na yan sila at nasa hagdan ako. So, dahil hindi naman ako marunong sumayaw, o dito lang muna ako sa tabi, pakain-kain lang. Pero wait, hindi talaga ako pwedeng mawala sa kamera dahil ako'y may-ari ng video, charot. So ayan, hindi talaga ako pwedeng mawala habang nagsasayawan sila. Siyempre, pakita ko muna ako ang bida, no? Ah, di ba? So siyempre, pakita ko muna aking magandang mukha. At yun, yun nga pala aking baby, naglalaro din yan sila. Actually guys, kunti na lang kami dito natira kasi yung iba nagsiuwian na. O ayan, sila na lang dyan natira. Yan, mga dancer yan, malakas silang sumayaw. Kahit tawag-tawagin pa ako ni Aman dyan na halika na sumayaw tayo. Hindi po talaga ako sasayaw. Sasayaw lang talaga ako kapag si Mister ang kasama ko. Charot! <laughs> O ayan, may batang bumida sa harap ng aking kamera. So siyempre, tinakpan niya yung kanyang mama. O nakita niya yung sumayaw na yan, napakagandang babae yan, mabait yan. Lagi ko yan siyang na-meet. At third time ko nang na-meet yan dahil doon, doon sa kasal, tapos sa birthday, and then ngayon yung pang third time na na-meet ko sila. So ayan guys, hanggang dito na lang magtatapos ang aking vlog. Ayan, so kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang isubscribe, pindutin ang notification bell. Ang aking pong YouTube channel ay nasa bio at ang aking pong uh, Facebook account ay nasa bio. Click nyo lang yung profile at yung ma- ma- andun sa bio, makikita nyo po ang aking YouTube channel at ang aking Facebook account. So kung bago ka lang nanonood sa aking video at kung nagustuhan mo, o ayan, i-follow mo na ako. Ayan, so dito muna ako sa taas, humihiga muna ako, nagpapahangin, ay nagpapalamig muna ako dahil nainitan nga ako. At maya-maya din ay kakain kami tapos uuwi na kami. So thank you so much for inviting us, Mister and Missus Aman and Tinko. Hindi ko alam kung ano apelyido, nakalimutan ko. Charot. So ayan guys, thank you so much for watching. Bye-bye!